Ang reflection ko po ay galing kay San Marcos, chapter three, verse twenty-two to thirty. Si Sara Panahon po ito, muling nag-aanyaya, tayo na sa landas ng pag-asa. Sa gospel na yon, nilapastangan ng mga matataas na guro ang Panginoon ng maling akusasyon. Ang sabi nila, ang kapangyarihan daw ni Jesus upang magpagaling ng mga may sakit at mga sinasapian ay galing daw kay Beelzebul, pangalan din niya ng demonyo. Kaya binalaan o pinangunahan sila ni Jesus sa verse twenty-eight at twenty-nine. Tandaan ninyo ito, maaaring patawarin ng tao sa lahat ng kanyang kasalanan at paglapastangan. Ngunit ang sino mang lumapastangan sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran, sapagkat ito ay walang hanggang kasalanan. Sino nga ba ang Espiritu Santo? Siya ang kapangyarihan, nakabahagi at buhay na buhay sa kaloob-looban ng pagkatao ng Panginoong Hesus at ng Diyos Ama. Isang Diyos sa tatlong katauhan. Yan po ang mystery ng Holy Trinity. Paano natin nilalapastangan ang banal na Espiritu? Sa aking pagninilay-nilay, nag-uumpisa ito sa ating pagduda at pagtangging paniwalaan ang kapangyarihan ng Diyos o ang hindi nating pagtiwala sa mga salita at mga gawain ng Panginoon. Kapag ayaw natin paniwalaan na ang kanyang mga turo ay ang bukod tanging katotohanan. Mas gusto pa nating maniwala sa ating sariling talino at kakayahan. Mas naniniwala tayo sa mga kuro-kuro at turo, turo ng mga dalubhasang tao dahil sa palagay natin mas mataas ang kanilang pinag-aralan. Madalas nasisindak tayo sa mapalad at matagumpay nilang buhay na nakikita natin sa kanilang kayamanan at magagarang pamumuhay. Andyan din na napapahanga tayo sa ganda ng kanilang mga mukha at katawan. Siguro ito yung mga leaders at mga celebrities na iniidolo natin. Sa kanila tayo nakikinig, sa kanila tayo naniniwala at nagtitiwala. Kaya anuman ang i-endorse nila, binibili at ginagawa at ginagaya natin. Dahil dito, madali tayong malinlang ng mga fake news. Biktima tayo ng kasinungalingan. At mabilis din tayong bumili ng mga produkto na wala namang bisa kasi endorse ito ng ating idol. Biktima din tayo ng pandaraya.
Anumang oras o okasyon na hindi natin ginagalang ang Panginoon at ang banal niyang pangalan, tuwing tumatanggi o ayawan nating paniwalaan na merong Diyos na makapangyarihan. Kapag inakusahan natin ang Diyos ng kasinungalingan gaya ng narinig natin sa gospel na yon, nilalapastangan natin ang banal na Espiritu. Ang mga, ang mas mahalaga pong itanong at hamon sa ating lahat ay ano ang ating pananaw at paniwala sa ating Panginoon? Sino nga ba siya sa ating kaisipan at pananampalataya? Mag-ingat po tayo. Sa panalig at dasal sa Diyos lamang natin makakamit ang tunay na seguridad. Kagalang-galang nating purihin at sambahin ang Panginoong Hesus palagi. Kung na-bless po kayo sa reflection ko po ito, pakishare po sa inyong mga kaibigan. Nandiyan po kami sa Facebook, sa Spotify, sa YouTube at sa Instagram. God bless po.